So, hi, ayan ano, so gusto ko lang po magbigay ng reaction dito kay sis, or di ko alam kung boy ba to, basta siya po ay si Riz Benitez, ano. So, ang comment niya dito is, "Pinapahiya mo mga babae." Diba? So, masasabi ko dyan sa comment mo sis, saan po ako nagpapahiya ng mga babae? Sige, sabihin na lang natin dyan ba sa mga content ko, nahihiya kayo. Eh, bakit kayo mahihiya? Eh, ako nga, na ako yung gumagawa ng video na yan, eh, never akong nahihiya. So, ang iyong ibig sabihin lang po niyan is confident lang po ako sa mga ginagawa ko. At wala po akong sinasabi dyan na ipapahiya kayo bilang mga babae kayo. Wala po akong mga caption dyan na pinapahiya ko kayo. Lahat po halos ng mga caption ko dyan ay galing po sa akin, para po sa akin, para po sa mga nakakaintindi bilang mga content creator. Kung hindi nyo naman po maintindihan yung aking mga content or mga video, pwede nyo pong i-scroll yan kasi wala naman pong sapilitan dito sa social media kung gusto nyo po or hindi, di ba? So, wala po akong pinapahiya, no? Wala po akong pinapahiya kasi nasasabi mo na pinapahiya ako ang mga babae. Kung nahihiya ka man or pinapahiya ka, huwag mo akong idamay sa mga video ko. Sa mga video namin na alam ko naman at alam nyo din na maraming mga video na ganun talaga. Kasi halos lahat ng mga single mom ngayon, ganun na yung mga strategy dito na ginagawa sa social media, no? So, huwag nyong isisi sa amin, sa mga bilang content creator na nagpo-post ng mga ganito ganyan. Kung napahiya kayo or nahihiya kayo, huwag niyong isisi sa amin. Kasi kami, bilang mga content creator dito,